Kung sakaling mai-involve kayo sa isang sagian sa kalsada, kung sa tingin ninyo yung nakasagi sa inyo ay tumakbo at hindi magpapahuli ng buhay, I recommend na wag nyo nang habulin. Isipin nyo rin yung safety ninyo. Kumbaga, punta na lang kayo sa pinakamalapit na police station at i-report yung issue at kumuha kayo ng police report para ma-claim ninyo sa insurance ninyo. Now, kung tumigil naman siya, i-assess ninyo kung ano yung damage o gaano ba kalaki yung damage. Kasi para sa akin, ano, as much as possible, kung kaya nyong isettled sa kalsada yan, isettled nyo na para less na yung hassle. Kasi halimbawa, isang panel lang naman, gasgas lang naman, at meron naman kayong trusted na repair shop na maayos na magagawa, so pag-usapan nyo na lang yung payment ng isang panel na yon. Pero kung halimbawa ang senaryo naman ay maraming panel yun na damage or merong nabasag, like yung bumper ninyo basag, may mga na-disalign, nabasag yung headlight o nabasag yung brake light, eh mas okay na ipasok nyo talaga yan sa insurance. So ang gawin ninyo, pumunta na lang kayo sa pinakamalapit na police station para makakuha kayo ng police report. So yan lang naman yung mga pwede nyong gawin kung sakaling mai-involve kayo sa isang accident. Ito ay nai-question lang sa atin kung ano daw ba yung magandang gawin kung sakaling mai-involve sa isang accident. And yun nga, new car owner daw siya para at least meron siyang knowledge. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.